Guys, update tayo sa ng anak naming pusa. Ayan, dalawa lang silang nabuhay. Kasi yung dalawa may parang may sakit. Ito, ito ang mukha niya. Oh. Ayaw mag ayaw humarap oh. Ayan. Ayan, ang cute ng mukha nitong white oh. Ito naman yung tiger look oh. Eh. Ayan, ang lalaki na nila. Ang bilis lumaki. Dalawa lang silang natira. Ayan. Eh, ang cute ng mukha eh. Ala. Ayan, may lahi yan siya. Ah. Ang cute. Ang cute nitong mukha oh. Eh, what? Hi. Ang baby naming, ang isa kong apo naglalambing. Nang sarap buhay. Sarap buhay. Tulog-tulog lang. Sarap buhay. Sleeping, sleeping lang. Ah, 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 kagat-kagat din siya. Hmm. Kagat-kagat din. Ah, kinakagat din niya. Ah. Hmm. Ah, wag mo daw hawakan dito. Titignan niya ang balahibo nila. Ayan, kakapal ng balahibo. Ah, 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 tatakas. Tatakas itong white. Hmm, ganda oh. Ganda ng kulay ng mata. Orange. Orange yung kulay. Ito din ganon. Ay. Ay. Ay, feeling eh. Ah, feeling oh. Ah. Hi. Hello. Ang cute eh.